Ay kapag garni hong maulan at malamig ang panahon mga kamangyan, ay kasarap-sarap man ding humigop ng mainit at masarap na sabaw ng bulalo. Kaya kako, ayun na lang ang aulamin namin ngayon ay for the go. Ay kanina nga ni hong umaga, ay natamad-tamad pa ako bumangon at kumilos. Gawa nga ni ho na napakalakas ng ulan, tapos sobrang lakas din ng hangin. Ay sa sobrang lamig man din, ay gusto ko na lang magkulumbot sa kumot maghapon. Buti sana kung may kayakap ako. Huy, agang-aga, napakaharot. Sinimulan ko na rin ho palang hugasan aring karning baka na binili ko ho sa palengke kanina. Hindi ko ho alam kung anong tawag diyan, basta sinabi ko na lang ho doon sa nagatinda na kuya yung pambulalo ha. Huy. Sadya ho palang may sabon-sabon muna aring kaldero mga kamangyan. Gawa ng first time lang ho namin aring agamitin. Gawa ng bagong bili. Wow naman, may budget. Ay sabi ho ni nanay, pag may gayon daw ay hindi madaling kapitan ng uling or kung malagyan man ay madali daw alisin. Naks naman. Ay alam niyo naman ho kapag baka mga kamangyan, grabe sobrang tagal talaga na rin pakuluan, as in mga 836 days. Huy, sobrang tagal, napaka-OA. Mga isa hanggang 2 oras ho yun napakuluan. Gawa ng syempre kailangan ho talagang palambutin yung karne. Gawa ng pag hindi ho napakuluan ng maayos, ay naku, hindi nyo mangunguya sa sobrang kunat. Ay habang naghihintay ho ako sa pagpapakulo ho noon mga kamangyan, imbis na maghintay ako sa reply niya, huy, walang gayon. Kako, edi agayatin ko ho muna aring isang buong sibuyas na puti. Ang pagkalaki, akala mo ay nyug ay. Dapat ho ang gayat din sa sibuyas, yung para bagang square-square. Pero yan na ho yung nagawa ko, kaya sabi ko itutuloy na lang. Hala. Kapag ho pala nagpakulo ng baka mga kamangyan, after 20 minutes, kailangan nyo ho munang i-check. Gawa ng atagtagin nyo doon yung mga sebo-sebo. Kaso nga nila, ang medyo napatagal yung pag-check ko, kaya yung sebo dumikit na doon baga sa may paligid noong kaldero. Ay, be naman. Ay di ayan ho, at nilagay ko na aring sibuyas na puti din eh. Tapos ho, 87 pieces na pamintang buo. Char. Naglagay na rin ho ako diyan ng asin para ho talagang malasa. Tapos sinalo-halo ko laang ho ng kaunti. Ay for the go. Pagkalipas ho ng ilang minuto, ay diyan ay kumulo-kulo na. Di nilagay ko na ho aring beef cube. 2 piraso nga nila ang ho yung nilagay ko diyan mga kamangyan. Pero depende sa inyo kung gusto niyo 64, okay lang. Hala, sobrang dami nun. Wag naman, magkakasakit kayo. Uy, papol. Siyempre ho, kapag ay yung bulalo mga kamangyan, hindi ho talaga mawawala yung mais. Kaya ayan, tatlo na rin ho yung binili ko. Gawa nga ni ho ng paborito yaan ni Julina. Medyo nagataka pa nga ni ho ako nung isang araw kung bakit panay ang ulan din sa amin. Ay kala ko nga ni ho ay may bagyo. Siguro ayun ay dahil lang din malapit na yung Pasko. Like, malamig ang simoy. Huy, napaka-feeling, may pakulot-kulot pa ay. Kahirap-hirap naman pala talagang gayatin na ring mais. Eh tatay, nasaan na ba yung iyong itak? Kung pwede lang na isang buong mais ang ilagay din sa bulalo, yun ang alagay ko. Aroy ah. Ay di ayun ho, at isa-isa ko nang nilagay yung mais din eh. At kailangan talagang mag-ingat gawa ng aba, ay nakulo-kulo na yung sabaw din eh. Ay pag natalsikan aba, ay medyo masakit din. Kaya ko nga ni rin ho pala nilagay aring mais, gawa ng matagal din talaga aring maluto. Ang kagandahan pa niyan mga kamangyan, yung katas ng mais masama doon sa sabaw. So dagdag lasa siya. Naks naman. Medyo na parami-rami pala talaga aring mais, ay hindi na makita yung karne ay. Kapag karne ho talagang bulalo yung alutuin, kailangan nyo talaga ng mahabang pasensya dahil matagal-tagal talaga yung inyong ahintayin bago aring matikman. Aroy ah. At habang naghihintay ho mga kamangyan, ay di ayan ho, at kami ay nagasasayaw-sayaw diyan. Akala mo dance series.
Siyempre, kailangan aliwin yung sarili para hindi maramdaman yung kalam ng sikmura. Huy! Ay di are, at binalatan ko na rin ho yung patatas dini gawa ng sabi ho ni tatay. Ay ano yung patatas dini, Mercedes? Hindi mo na abalatan, alagay mo na lang ng buo doon. Ay pasensya naman paring John at nawala sa isip. Ay kagwapo-gwapo nagagalit eh. Pagkalipas ho ng ilang minuto, dahil sobrang kulo na rin ho na reka ko, ay dialagay ko na rin ho aring mga patatas. Nakatatapos ko lang ang gayatin. Ay habang nagalagay ho man din ako ng patatas diyan, ay kita ko nga ni Huya ang sabaw na nagakuluan. Ay parang gustong gusto ko naman ding higupin kahit hindi pa luto. O pagkatapos maglagay, syempre maghahintay na naman. At talagang nakakainip na. Napapaisip nga ni ho akong bumili na lang sa labasan ng pangulam. Huy, wag gayon. At dahil medyo malapit-lapit na rin naman ho yung maluto mga kamangyan, ayan ho, at inintindi ko na rin aring pechay bagyo, pechay bagyo na alagay ko. At pagkagaling din naman na rin si Kim at nakapagtabi ng isang gayat na mais din ay. O ayan, tingnan nyo't nag-aihaw na naman diyan sa isang tabi, aroy ah. Kala ko pa man din ho nung una ay adiretso ko ng lagay aring pechay bagyo. Ay sabi ho ni tatay, pagkalaki-laki naman niyaan, ay gupitin muna sa gitna. O diga, alam niyo sobrang mainit talaga yung ulo ni paring John ngayon, talagang makukurot. Tinulungan na nga ni ho ako diyan ni tatay, hindi dahil gusto niya akong tulungan, kundi dahil nagutom na siya. Gusto na niya maluto yaan at makahigop ng sabaw. So dinami-damihan ko na rin ho talaga aring gulay mga kamangyan para kunyari healthy kami. Huy! Ko naman ho sa inyo, kailangan talaga ay healthy yung mga inakain dahil nga ni 12 yung anak na gusto ko. Hala, sobrang dami. Oh, yung mga gusto maging ninang dyan, pumila kayo. Hala. After ko mailagay yung pechay bagyo, ngayon naman ho ay aring pechay Boracay. Hala, wali yon. After ko mailagay yung pechay, ay tinawag ko ho din sa isang tabi si Julina. Kako, abay, tulungan naman ako sa pag-iintindi na ring bagyo bin. Kako nga nila, ang imbis na mapabilis yung gawain, ay lalong nagatagal. Gawa nga ni ho ng chismisan na ng chismisan. Sa totoo lang ho mga kamangyan, sa mga oras na are, ay gustong gusto ko na rin talagang humigop noong mainit na sabaw. Gawa ng ramdam na ramdam ko yung lamig ng panahon ngayon. Ay, ang arte. Ay kung wala nga ni ho na ring bulalo, naku panigurado, yakap ng asawa ang kailangan. Huy! Alay, tama na ang kaharutan. Arin na ho at nilagay ko na aring bagyo beans din eh. Tapos, sinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tinagtagan ko na rin ho pala ng ugat at ginayat-gayat ho aring iba pang mga dahon-dahon na alagay ho doon sa bulalo. Dahon-dahon. Bali yan ho yung onion leeks ata, hindi ko sure. Tapos yung kanina ho ay yung spring onion. Bali ho, pandagdag din yan ng lasa doon sa sabaw na ahigupin natin mamaya. Ay sa sobrang dami ho ng sabaw, ay tingnan nyo naman at halos umawas na din sa kaldero. Aroy ah. Sa paghahalo ho na rin mga kamangyan, kailangan ko ng dahan-dahanin. Gawa nga ni ho ng malambot na yung karne. Baka madurog-durog baga kapag sobrang halo. Nagsimula na rin ho pala akong gumawa ng pinakasawsawan mga kamangyan. Bali yun naman ho ay patis, kalamansi at saka sili laang. Ay kahit malasa na ho yung bulalo ay iba pa rin talaga kapag may gay ang kasama. Naks naman. After 836 days mga kamangyan, huy napaka-OA, sobrang tagal. Sa wakas ho ay naluto na rin aring ating bulalo. Yun naman. Ay syempre ho, nilipat ko na agad din sa isang lagayan mga kamangyan para ho kami ay makakain na. At tingnan nyo naman ang itsura, talaga namang nakakatakam at talagang lutong misis. O syempre, naayos-ayos ko talaga yung itsura para ho sa inyo. Naks naman. Dahil dyan, papakasalan. Huy, walang gayon. Kahit hindi ho tag-ulan, kapag garni ang luto talaga naman mapapadami ang iyong kain na talaga mapapahigop ng sabaw. Diyos ko po.
Ay, tingnan nyo naman ho ang itsura mga kamangyan. Ngayon nyo sabihin na hindi pa ako pwede mag-asawa. Hala, naisingit na naman. Perfect na perfect ho are din sa ginawa kong patis na may kalamansi na may sili. Tapos yung laman halos sumiwalay na sa isa't isa sa sobrang lambot. Ay, syempre ho, tinawag ko na diyan na rin si nanay, si tatay, si Julina, si Kim na kanina pa hong nagaintay at sa totoong buhay ay kanina pa rin humigop ng humigop ng sabaw diyan. Ay, sa sobrang sarap ho man din, ayan at pinakasaid-said ko na talaga yung laman doon sa pinakang buto. At areho mga kamangyan na, bakit naman hindi asaidin? Ay pagkamahal-mahal niyan ha. Ay kung pwede nga nila ang na pati yung buto ay ngat-ngatin ko, ay angat-ngatin ko. Para sulit yung binayad. Aroy ah. Ay areho mga kamangyan, kung magaluto ho kayo ng bulalo para ho siguradong masarap at malambot yung laman, ay pakuluan nyo ho talaga ng mabuti yung karne. Para ho talagang sulit na sulit. Ay para kang nagtagaytay sa sobrang sarap ng bulalo, be. Ay, sa totoo lang ho, dati nagaluto-luto na rin ako ng bulalo pero hindi ho ganito kalambot yung laman. Gawa nga ni ng saglit ko lang inapakuluan mga 2 minutes. Uy, sobrang bilis. Pero ayun ho mga kamangyan, dahil nga ni ho madalang lang kami makapag-ulam ng karne o makabili ho noong karneng baka dahil nga ni medyo mahal. Inasulit ho talaga namin. Tapos aring niluto namin na bulalo. Naku, pang isang lingguhan ari. At ari ho mga kamangyan, walang halong keme. Napadami-dami talaga yung kain namin din eh. Ay, sabi ko nga ni ho, kahit yung sabaw laang, ikay mabubusog na doon. Sabi ko pa nga ni ho, buti na lang talaga at dinami-damihan ko ho talaga yung sabaw ng bulalo. Gawa ng kahit sina nanay at tatay, ay naparami-rami rin talaga yung paghigop. Alam nyo, ginawang tubig yung sabaw. At tingnan nyo naman ho si nanay at si tatay din sa isang tabi, panay naman ang harutan. Eh, kala ko makain lang. Ayoko na, ayoko na dito sa mundo. Huy, si Uy. Ay, di ayun na mga kamangyan, nabusog talaga ako ng sobra. Sana kayo din. Hala. At tingnan nyo naman ho, aring aso din sa ilalim. Kaya naman pala nung tahimik. Ay willing-willy din eh. Aroy ah. After ho namin kumain mga kamangyan, ayan ho. At nagtimpla na ako na rin favorite kong inumin. Mga nagataka diyan, bakit daw laging fresh kahit nasa bukid. Ano ba para kayong ano dyan? Halos all in one ho kasi ari mga kamangyan. Alam nyo naman ho, sobrang busy namin. So ari ho ay may vitamin C and zinc na, pampalakas ng katawan, may collagen. Kung saan ho, pampaganda na yun ng balat, ng buhok, ng nails, lahat-lahat na. Binigyan ko na rin ho pala si Nanay Dian dahil favorite niya rin yan. Ay for the go. So dahil ho kami ay masisipag na anak, oh feeling. So ayan ho, nagwalis-walis na rin ho kami din sa labas dahil nga ni tila na rin yung ulan. Ay tanda ko nga ni ho nun mga kamangyan, nung bata pa kami, tuka-tuka talaga kami sa gawaing bahay. Kung yung isa gahugas ng pinggan, dapat yung isa magawalis doon sa labas. Tapos ang pinakaayaw ko talagang gawain, yung magatiklop ba ganun kulambong, pagkahirap-hirap. Ay pagkadating ko nga ni ho din sa bahay mga kamangyan, ayan ho, at inintindi ko na agad aring aking mga pinagawang kamangyan stickers. Wow naman. So ayan, ari ho ay para doon sa mga na-order ng ating kamangyan perfume. Huy, for the go. Pwede nyo ho yung idikit kung saan saan dahil maganda ho talaga yung quality niyan. O sa mga nagatanong ho diyan kung bakit sobrang bango ko sa personal, ay ari na ho ang sekreto. Ay, binuking. So ari ho, amoy coconut. Habang natagal nag-aamoy baby siya. Ay, sana all. Ari naman ho yung hug me, naku, perfect sa mga may jowa diyan. Naku, akagating ka sa sobrang bango. Ari naman yung spice up. Naku, grabe, sobrang sosyal ng amoy. Amoy yayamanin. Akala yung pabango mo libuhin, pero sobrang mura lang yan. Ari naman yung yummy bite, grabe, sobrang favorite ko rin yan dahil sweet-sweet lang yung amoy. Talaga mapapalingon kahit sino.
For the go. Sa mga kalalakihan ho dyan, aray Polo Sport at Cool Water, kahit alin dyan, sobrang bango as in nakakagwapo. Konti na lang ho yung stock namin na rin mga kamangyan, so alagay ko na lang yung link sa comment section. O kaya naman ay pumunta kayo sa aking TikTok shop ay for the go. At pagpunta ko nga ni ho dini sa kusina mga kamangyan, ayan, tingnan nyo naman si paring Junyo, talagang willing-willy, ganadong ganado. O, alam nyo na kung bakit may sito sa ibabaw ng lamesa. O, sa sobrang daldal, alam nyo na ho kung kanino ako nagmana. Ay, iba naman. Kaya ho kapag may inom na ko, times 3 at paulit-ulit na yung kwento. Aroy ah. O, sa mga kapitbahay ho namin diyan, alam nyo na ho kung bakit maingay kami tuwing gabi. Ganyan ho ang gawain ni nanay at ni tatay. Akala mo nasa bar. Ay natatawa pa nga ni ho ako din kay tatay dahil hindi ko ho alam kung siya baga ay nasayaw o parang nag-practice na mag-jogging. Ano baga, hindi ko na maintindihan. Ay kami nga ni ho ni Julina din ay sakit na ang tiyan, kakatawa din sa dalawang ari. At dahil ginalingan mo sa paggiling paring John, sige na, meron kang isang case ng gin. Ay, for the go. Bye-bye, love you.